Maraming ang humanga na fans dito sa Blazers player na ito matapos silang makita itong video clip niya. Pero bago yan ay pag-usapan muna natin ito ngang si Patrick Beverley na sinisisi ang team ng Los Angeles Lakers kung bakit nga hirap na ngayon si Russell Westbrook na maghanap ng NBA team. Pakinggan natin ang kanyang mga sinabi.
What happened to Russ, bro? On God. It's what happened to Russ. And Russ got a bad take because of that Lakers team. That's the truth, bro. That's the truth. You talk to T. Lue. T. Lue did an interview with my motherfucker. I love Russ. Ever since Russ left the Lakers, bro, he's been on a minimum, bro. We've never seen this ever. We've never seen a player who's been the MVP, who's impacted the game, who they call him names and tell him he can't shoot, go to the playoffs, shoot 40% with the Clippers the very next year, right? Take a less demeaning role with the Lakers, take a less demeaning role with the Clippers. He's been a sixth man ever since he's left the Lakers. He's a starting point guard in the NBA. He's arguably one of the top 3 point guards to ever play the game. You tell me this man can't get on the team?
And well, hati nga ang opinion ng mga fans patungkol nga dito sa sinabi ni Pat Bev. Yung iba'y nagdi-disagree sa kanya at sinabi pa nga tinroll itong si Pat Bev na kaya nga daw ganyan si Russ ay isa din daw siya sa rason kung bakit ganyan ang dahil sa mga performances nila nung nasa Lakers sila na magkasama. Yung iba naman ay agree dito kay Patrick Beverley na ever since nga daw that Russell Westbrook left the Lakers ay naging downhill na ang kanyang NBA career. Anyways, kung kayo ba ang aking tatanungin, anong opinion at masasabi nyo dito nga sa sinabi ni Pat Bev? Komento nyo lamang yan. At ngayon ay atin ang pag-usapan itong ang Blazers player na ito na maraming pinahanga. At yan ay walang iba kung hindi ang kanilang Chinese rookie na si Hansen Yang. Well, sa laban nga kasi nilang ito ay may video clip siya kung saan siya'y umiiyak sa bench. Ito, silipin natin ang saglit. And well, kaya nga daw umiiyak itong si Hansen Yang ay dahil nga daw na foul out siya sa laban. Sabi niya pa sa interview na very emotional nga daw siya dito nang dahil hindi nga daw siya naglaro ng maganda para nga sa kanyang Blazers team, hindi daw siya nakatulong. Pero ang mga fans nga daw, ang mga Blazers fans ay patuloy daw siyang chini-cheer. Patuloy niya pa rin daw nararamdaman yung pag-support sa kanya at kaya daw siya naiyak ay super grateful nga daw siya. Kumbaga, tears of joy itong nakita natin na ginawa ni Hansen Yang dito nga sa Blazers bench. At nang malaman nga yan ng maraming fans ay natuwa nga sila dito sa ipinakitang emosyon neto ni Hansen Yang. Pagpapakita nga daw ito that he really cares about basketball at hindi daw kagaya ng ibang mga player na parang walang pakialam. Maganda nga daw makita na kahit pre-season pa lamang ay itong Blazers player, Blazers rookie ay talagang pinakita na that he actually cares sa paglalaro nga ng basketball.
Emosyonal na nga daw siya nang dahil sa kanyang bad game, tapos siya'y na foul out pa at wala nang magawa at hindi makatulong sa team. Tapos naiyak na siya nang dahil nga sa patuloy na suporta na naramdaman niya nga mula nga sa mga Blazers fans. Anyways, kayo ba, ano bang masasabi nyo dito? Anong inyong opinion? Komento nyo lamang yan.